Aries, sa umaga ang swerte mong buenas ng mga oras ay simula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula na yung oras na buenas ng swerte para manalo simula ng one P M hanggang three oh five P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay six P M hanggang nine fifteen P M at may nakasingit na fifty-five minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na mahilig magsalita ng kabastusan ang dapat mong iwasan. Taurus, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas.
Kung maglalaro simula ng four A M hanggang seven twenty A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ay twelve P M hanggang three fifteen P M at nasingitan ng negatibong minuto na fifty-eight minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo. Kulay asul ang dapat mong iiwasan. Sa gabi ang umpisa ng buenas mong mga oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan.
Gemini, simula ng eight A M ang oras mong mga buenas. Sa umaga at hanggang eleven oh five A M at may singit na negatibong minuto na fifty-five minutes, na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay two P M hanggang five P M at may singit para ikaw ay matalo na fifty-two minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay kulay pink. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng five A M hanggang eight oh five A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng ikatatalo.
Leo, sa umaga ang buenas na oras ay simula ng six A M hanggang nine ten A M at may fifty-three minutes na negatibo na magagawang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay two P M hanggang five oh five P M at may fifty-five minutes na negatibo na magagawa kang matalo. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M may singit na fifty-five minutes na negatibong minuto, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
Virgo, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas. Kung maglalaro simula ng seven A M hanggang ten ten A M. At may negatibong minuto na fifty-seven minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ay one P M hanggang three fifteen P M at nasingitan ng negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ang umpisa ng buenas mong mga oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, player na matataba ang iyong iiwasan. Libra, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng alas kwatro A M hanggang seven oh five A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng ikatatalo, brown na kulay ang iyong iiwasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay simula ng alas sais A M hanggang nine ten A M at may fifty-five minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay one P M hanggang four oh five P M at may fifty-five minutes na negatibo na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay eight P M hanggang eleven ten P M may singit na fifty-three minutes na negatibong minuto, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, mga madaldal na player ang iyong iiwasan.
Sagittarius, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas. Kung maglalaro simula ng five A M hanggang eight ten A M. At may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ay one P M hanggang three ten P M at nasingitan ng negatibong minuto na fifty-four minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ang umpisa ng buenas mong mga oras ay eight P M hanggang eleven P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, at player na matataba ang iyong iiwasan. Capricorn, sa umaga ang swerte mong buenas ng mga oras ay simula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng oras na buenas ng swerte para manalo simula ng two P M hanggang five oh five P M at may negatibong minuto na fifty-seven minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay seven P M hanggang ten oh five P M at may nakasingit na fifty-five minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na mahilig sa alak ang dapat mong iiwasan. Aquarius, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas. Kung maglalaro simula ng seven A M hanggang ten A M. At may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ay one P M hanggang four oh five P M at nasenjite ng negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo. Kulay asul ang dapat mong iiwasan. Sa gabi ang umpisa ng buenas mong mga oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Player na mahilig magsalita ng kaberdehan ang iiwasan. Pisces, simula ng four A M ang oras mong mga buenas. Sa umaga at hanggang seven oh five A M at may singit na negatibong minuto na fifty-three minutes, na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan.
At sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay one P M hanggang four P M at may singit para ikaw ay matalo na fifty-one minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay yellow ang iyong iiwasan.